Panduduro at mura ang inabot ng driver ng isang kotse sa nakasagutan niyang S U V driver sa General Trias, Cavite.
Nagsimula ang alitan sa tila pagharang umano ng S U V sa daraanan ng kotse. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Oo, kanan ako ah. Oo, tignan mo. Kaliwa na ako. Oo. Ay, nako. Bahala ka dyan.
Sa dashcam video na ito ng driver na si Jared Basyon, kita ang tila pakikipagpatintero sa puting S U V sa kanyang harapan habang bumabiyahe sa Lancaster General Trias, Cavite nitong Sabado ng tanghali.
Ano ba?
Makikita sa kuha ng dashcam na nakalulusot naman sa S U V ang ibang sasakyang nag-o-overtake.
Oo, kanan ako ah.
Pero pag siya na ang magtatangka, tila sadya siyang hinaharangan.
Oo, tignan mo.
Pagdating sa isang intersection, mag-U-turn na raw sana si Basyon pero ayaw pa rin siyang palusutin.
Ano ba?
Kaya binusinaan niya na ang S U V. Dito na bumaba ang nakasando at shorts na driver at ilan pa nitong kasama.
Oo.
Galit na kinumpronta ng S U V driver si Basyon.
Sir.
Gigilitan mo ako, bubusina ka pa. Ha?
Sir, may dashcam kami. Oh, may ba may
Eh, may dashcam din ako. Anong pakialam mo?
Lalo pang nagalit ang driver ng S U V nang makita na kinukunan siya ng video sa
Sir, nasa gitna, nasa gitna
Huli na yan, huli na yan.
cellphone.
Bumawi na ako sa'yo.
Dinuro-duro pa niya si Basyon.
Puro ka pa ganyan.
Oo.
Yan ang mo.
Ah.
Yan ang mo, cellphone.
Sige, sir.
Ha?
Sir, anong anong Wait lang, wait lang.
Wag, hindi. Ako, suggestion ko lang sa'yo. Huwag kang ganon.
Ah, sige po. Ah, sige po, salamat.
Kung sisingit ka, sumingit ka. Huwag mo akong anuin.
Sige po. Oh, sir, sir, tama na.
Huwag mo akong bulabugin.
Sir, sino din po.
Inawat na ng kanyang mga kasama ang S U V driver.
Ganun din, sir.
Sandali siyang umalis pero sumugod ulit.
Sir, nakainom kayo, sir, no? Naka
Ang cellphone mo, ka. O yan, yan. Cellphone mo.
Wow, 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 wow.
Maya-maya, dumating na ang ilang security guard para umawat.
Ano?
Singit ka,
Hanggang sa umalis na ang driver ng S U V matapos kausapin ng mga gwardiya. Ayon kay Basyon, bago pa man ang tagpong nakuna sa dashcam ay pagewang-gewang na ang takbo ng S U V. Pero nang subukan niya mag-overtake ay bigla raw kumabig ang S U V sa direksyon ng kotse niya.
Nag-swerve na naman siya pakanan, which is doon na ako, sir, ma mababangga sana sa kaliwang side ng sasakyan ko. Kaya bumusina ako sa kanya ng mga one to two seconds, sir, para ma-aware siya. Kasi hindi na tama yung pagdadrive niya nun. Pag busina ko, sir, napa ano siya, napa-line, napa-minor siya. Tapos bigla siya, after ilang segundo, nag-overtake na siya sa akin, sir.
Labis daw na kinatakot ni Basyon ang insidente. Kasama niya kasi noon ang kanyang asawa at anim na buwang gulang nilang anak. Naipablatter na ni Basyon sa barangay ang insidente. Kanina, dumulog na rin siya sa programang Wanted sa radyo ni Senator Raffy Tulfo.
Nakontak ng programa ang driver ng S U V na kinilalang si J R Cesar.
Pasensya na po sa nangyari. Siyempre, nasa kalsada po tayo.
Dito na humingi ng dispensa si Cesar sa nangyari.
Gusto ko humingi ng pasensya, patawad kung ano man yung mga nangyari sa atin. Kasi nag-trigger ako yung time na yun. Siyempre, nasa kalsada po tayo. Yung sa pagbusina po, tsaka yung sa medyo nagkadikitan.
Hindi direktang nasagot ni Cesar kung bakit hindi niya pinalulusot ang kotse ni Basyon. Pero agad niyang nilinaw na hindi siya lasing noong nangyari ang insidente at pagod lang daw siya. Tinatanggap naman ni Basyon ang paghingi ni Cesar ng tawad, pero dapat pa rin daw siyang managot.
Tinatanggap ko po yung sorry pero ano po muna tayo sa legal ko, sa mga authority ko, ano po yung magagawa nilang ano, ah, dun, dun na lang po muna tayo. Ang pinaka-concern ko nga po is yung ma-revoke yung, it's either ma- kung pwede po ma-revoke yung license niya or ma-suspend. Tapos, yung sa, ayoko naman po sana mawalan siya ng trabaho kasi may family po siya, may dalawa po siyang anak.
Nauna na rin naglabas ng show cause order ang Land Transportation Office laban kay Cesar. Handa naman daw siyang humarap sa mga otoridad kaugnay ng insidente.
Sige na yan, uli na yan. Bumawi na ako sa'yo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Puro ka pa ganyan. Oo.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.